Good morning mga Lods. Nandito na naman tayo sa aking munting garden at ipakikita ko tong pamumulaklak na naman ng Stapelia gigantea or stinky flower. So nag-start yan sa isang bulaklak na hindi pa bumubuka. Yun ang uh, itsura niya. So maganda pa rin kahit hindi pa bumubuka. Ito malapit na malapit nang bumuka. Makikita nyo na parang puputok na siya. Uh, maganda itong bulaklak na ito. At ito mga guys, uh, bumuka na talaga ang bulaklak niya. Pero ito ay may amoy. So, for your eyes only lang.